Hello! Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid, mga kapuso, at mga kapamilya. Meron lang po tayong ibabahagi na balita at magbibigay tayo ng komento at uh, analysis. Ang Independent Commission ni Marcos at ni Romualdez. Opo, commission po ito ni Marcos at uh, Romualdez eh. Ay nagrekomenda na po na sampahan na ng kaso si Zaldy Co at ilang senador at yung dating congresswoman sa ombudsman. <clears throat> Mamaya po uh, puntahan natin itong mga senador, no? So etong si Marcos at si Romualdez, ginagago lang nila ang taong bayan. Pipiliin lang nila kung sino ang pakakasuhan nila. So eto lang ang trabaho ng I C I, ano? Mag-iimbita ng mga suspect diyan sa korupsyon at iimbestigahan. Anong klaseng investigasyon? Magkakandak ng question and answer. Isang beses lang yata sila pumunta sa construction site para mag-inspeksyon, di ba? Nagpa-photo ops lang sila. Tapos nilang tanungin yung mga iniimbita nila, papakasuhan nila sa ombudsman. And then, ano naman ang gagawin ng ombudsman? Ganon din. Iimbestigahan din, titignan kung may ebidensya, et cetera, et cetera. At kung may makitang ebidensya, ang ombudsman ang magsasampa ng kaso sa Sandiganbayan. At kung wala namang ebidensya, pwede rin nila i-dismiss ang kaso ng isang suspect. Okay? So, lumalabas, bakit ka pa nag-create ng I C I, Marcos Romualdez? Eh, pwede ka naman dumirekta sa ombudsman. Parehas lang ang function at ang ombudsman mas may ngipin kaysa sa I C I. So, ginagago nyo talaga ang taong bayan. Ito po yung mga pinakakasuhan ng I C I dyan sa ombudsman. Uh, dating Usec Roberto Bernardo. <clears throat> Ang ikakaso po sa kanila ay uh, criminal and administrative charges. So number one po si Bernardo. Number two, si Senator Joel Villanueva. Number three, si Senator Jinggoy Estrada. Number four, si Zaldy Co.
At number five, C O A Commissioner Mario Libana. At number six, yung former uh, congressman, uh, congresswoman si Mitch Cajayon Uy, no? So, ang ikakaso sa kanila, direct or indirect bribery and corruption of public officials, corruption of public officers. So, yung mga officials, mga senador siguro yan, sila Zaldy Co. At yung officers, ito nga si Bernardo at yung C O A Commissioner siguro. And then, plunder. Ito pong plunder, wala po itong sabi, ay wala po itong piyansa, ano? Ang kanilang basihan ay base sa testimonies diyan po sa flood control projects kickbacks na umaabot sa twenty-five to thirty percent at sa iba pang projects na mayroon ding kickbacks na may ten percent. At itong nakalap nilang impormasyon ay galing kila Alcantara at Hernandez daw, sabi ng I C I. So again, ang kakasuhan nila dito ay yung gusto lang nila. Maaring kalaban nila o galit lang sila diyan sa individual, kaya kakasuhan. So himayin po natin yung mga pakakasuhan ni Marcos Romualdez. <clears throat> Number one, si Bernardo. Siguro nagalit dyan si Marcos. Dahil si Bernardo kasi, eh di ba, itinuro ni Bernardo si Executive Secretary Bersamin. Putya, sobrang lapit na po niyan sa Malacanang. Andun na sa Malacanang mismo yung itinuro ni Bernardo. So ikaw, eh, kung ikaw si Marcos, eh talagang mabibwisit ka rito kay Bernardo. At uh, malamang, no, itong Malacanang na mismo, yung tinuro ni Bernardo, at dahil tinuro mo yung Malacanang, eh, kakasuhan ka talaga ni Marcos Junior, no? Para tumahimik ka na rin. And take note, si Bernardo ay inimbitahan ng I C I pero hindi dumalo. Siguro ko mga three times po itong iniimbitahan eh. <clears throat> At uh, hindi pa rin dumalo itong si Bernardo. So, kahit hindi ka dumalo, kahit hindi ka natanong ng mga taga-I C I, Eh kakasuhan pa rin nila. Alright? <clears throat> Number two, si Zaldy Co. Siguro, ginawa nilang fall guy talaga si Zaldy Co. Si Zaldy Co talaga ang ididiin nila, pero hindi nila pababalikin ng bansa. Eh, kasi baka kumanta, baka ikanta si Marcos at si Romualdez. So, pinakasuhan na rin nila para kung sakaling bumalik si Zaldy Co sa airport pa lang, eh, maaresto na nila. Parang si P R R D. Diretso siguro ito. Pag inaresto, diretso na kulungan at hindi na makakanta. Yun ang sigurong gagawin nila. Eh, kung ako sa'yo, Zaldy Co, kahit uh, nasaan ka man, pwede ka namang kumanta. <clears throat> Ituro mo si Marcos at si Romualdez. Gumawa ka lang ng, ng video. At uh, doon, uh, sabihin mo, basahin mo yung affidavit mo, yung salaysay mo. Pwede mo na silang maituro. Pwede mo na silang maikanta. <clears throat> At yung lahat ng mga kasamahan nyo, ituro mo na rin. Lahat ng mga congressman, taga D P W H, kung meron taga C O A, ituro mo rin. Kung meron mga taga Malacanang, eh, kung kasabwat talaga si E S Bersamin, ituro mo lahat. Pwede mo naman magawa yan. Ha? Kahit uh, hindi ka sumusumpa sa Senado o sa I C I, gumawa ka lang ng video. Maikakanta mo na sila. At sabihin mo lahat ng ninakaw ni Marcos at ni Romualdez. So yun ang pinakamaganda mong magagawa para sa bansa at para sa taong bayan. Si Jinggoy naman, eh, nagalit siguro dito si Marcos at si Tamba na rin. Dahil hindi nila napasunod sa impeachment ito eh, ni V P Sara. At hindi rin siguro nila kakampi doon nga sa nangyaring investigasyon sa Blue Ribbon Committee, eh, dinamay na nila. At para ma-divert din ang atensyon ng taong bayan sa Senado, para malito ang taong bayan, eh, nagdamay sila ng senador. At si Joel Villanueva, ganun din. For diversionary tactic, nilalayo nila sa Kamara at lalong-lalo na sa Malacanang. Dapat mailayo nila sa Malacanang. Kaya ito ang Senado na tamang-tama, tamang-tama para i-divert nila ang mga ninakaw nila, ang mga korupsyon nila. Kasi sa Kamara, nandun si Tamba.
Sa Malacanang naman, nandun naman si Marcos Junior So kailangan hindi mapunta sa Kamara at sa Malacanang ang investigasyon. Kaya Senado talaga ang kauuwian, no? Senado talaga ang nakikita nila na pwedeng pagdivertan. Kawawa din ang sa mga senador dito sa dalawang mastermind na ito. Itong dating congresswoman na si Cajayon, eh mukhang, mukhang kurakot talaga yun eh. Taga Caloocan daw yan eh. At yung C O A commissioner, hindi natin kilala. Pero mukhang marami din alam, kaya siguro pinakakasuhan. Ngayon, bakit yung mga pinangalanan ng mga Discaya, ang daming congressman nun? Mga seventeen ata yun eh. Bakit hindi pinapatawag ng I C I? Bakit nauna pang pinakakasuhan ang ilang senador? Pinipili lang talaga nila kung sino yung gusto nilang kasuhan. Si Bryce Hernandez, yung laptop ni Bryce, sabi niya puro congressman yung mga nasa laptop niya eh. At di ba merong sinabi si Orly Guteza, yung kasama nila sa paghahatid ng mga male-maletang bag, ah, male-maletang kwarta kay Zaldy Co, sa bahay ni Zaldy Co at ni Romualdez. Ito yun, no, si ano, si si Eric Yap, yung A C C I S, ay kasamahan nila Tulfo. Pinatawag na ba yan sa I C I? At yung tumatanggap, di ba nga nagdi-deliver sila Guteza ng male-maletang bag, uh, kwarta. At pagdating nila sa Valle Verde six, di ba? Bahay ni Zaldy Co at sa bahay ni ni Romualdez sa Taguig. Pagdating nila, ang sumasalubong sa kanila ay ito si John Paul Estrada, di ba? At si Mark Tecsay. So yan yung mga parang katiwala ni uh, Zaldy Co at ni Romualdez. So bakit hindi yan pinapatawag sa I C I? Di ba? Oh. Yan dapat ang patawag nila. So meron talagang cover up. Lantara na ano, uh, panggagago sa taong bayan. At nasaan na kaya yung laptop ni Bryce Hernandez? Eh malamang puro nandoon nakasulat eh, o naka nakasave yung mga proponent ng mga congressman. Nandoon yun eh. Doon makikita yun eh. Eh siguro kinuha na ni Tamba. Baka sinunog na rin, ano? Baka yung mga uh, dokumento, inipon-ipon at dinala dun sa Quezon City sa D P W H bago sunugin. So sunog na lahat ng mga ebidensya. So ang conclusion natin dito sa I C I ay talagang lutong Macau lang, kawawa pa rin ang taong bayan sa liderato ni Marcos Junior at ni Martin Romualdez. Hindi pa rin mabubusog ang mga to. Tuloy-tuloy pa rin ang pagnanakaw ng mga yan. Kahit said na said na ang pera ng bayan, eh hindi pa rin mabubusog ang mga yan. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. See you po next time. Bye-bye.